Okay po, nandito na naman tayo live para i-update kung paano umakyat ang Bitcoin at ang mga crypto. Um, today is February nine, twenty twenty-four. So nakikita nyo naman dito sa chart. Grabe, bonggang-bongga taas ng crypto. The last day, up ng four percent yung Bitcoin, two point five yung Ethereum. Overall, natin market cap ng buong crypto the last two days. Tanggalin natin ito. So, last two days, from Wednesday hanggang ngayon, nag-up siya ng almost ten percent. Right now, nasa eight point five percent po siya. Uh, grabe, umakyat na. Marami na namang popomo nito. Walang nanonood ngayon, pero pagdating ng, let's say, January twenty twenty-five, dyan sila magbibilihan. Bibilihan sila pag pagdating na ng ganito. Pag yung presyo ng crypto naging ganito na, saka sila magbibilihan. Like let's say, nasa two trillion cap na. From one point seven four, nag almost ano na, seventy-five percent na increase. Tsaka sila bibili. Pero ngayon walang naniniwala eh. Kaya totoo talaga yung kasabihan na buy high, sell low. Kumbaga, yung mga nakikiuso, pagtaas ng mga presyo, tsaka sila bibili. Nagfo-FOMO sila. Tapos, after ilang months, eh, katapusan na ng bull run, twenty twenty-five, either summertime or pinakamatagal yan, August. Biglang babagsak yan. Tapos sasabihin naman nila, scam yung crypto. Kasi bumili sila mataas, tapos hinold nila hanggang pagbagsak dito. O di, talo na naman sila. Kaya kung ako sa inyo guys, manood kayo, mag-follow kayo kung gusto niyo bumili ng crypto, maghintay kayo ng konting pullback, tapos mag-start na kayo mag-accumulate. Papakita ko pala sa inyo yung ano, yung total nating holdings kasama yung sa asawa ko. So, umpisa natin yung nasa cold wallet natin sa Ledger. Sa Ledger natin meron tayong sampung libo. Pwede na tayong bumiling lumang Honda Civic niyan guys. Anyways, from one year, Nag-start ako mag-D C A nung pagbagsak nung twenty, around twenty twenty-two. So, D C A ako. So, about a year ago, a year and a half ago, ganun. Pero, since a year ago, up na ako ng limang libo dito sa cold wallet ko. So, okay na. From five K to ten thousand. Tapos, tingnan natin yung sa akin sa Coinbase. So, sa Coinbase naman, one year, nagdi-D C A na ako since November. Yung mga nakalagay dito sa September, matagal na yan. Kumbaga yan yung mga naipit na bag ko nung last bull run ng twenty twenty-one. <clears throat> So anyways, naipit ako rito from here. Tapos mula September hanggang ngayon, nagbibili ako. Like nakita niyo na, naglagay ako ng isang libo noong December. Pero, umakyat pa rin siya. So ngayon ang bag ko na rito, twenty-five. Basically, ito is break even na from yung mga binili ko nung last time. Kasi last time may naipit eh. Nag, nakapag-withdraw ako pero naipit yung mga iba. Hindi ko na-withdraw, biglang nagbagsakan. So, right here, ano na to? Break even na to. Tapos yung sa, sa ledger, up na ako ng kalahati. So, basically, sa pitong libong investment, meron na akong twelve five. So, mga four thousand five hundred na yung ipon natin na nag-increase. Ngayon, ngayong January, inengganyo ko yung asawa ko na bumili ng crypto. So, meron siyang one five. Nag-start siya ng one five. Ito yung sa kanya. So, ayan, pinagbibili niya. January ba? O, December, nung Pasko, inengganyo ko siya. Wala pa siyang ano. So, pinag-deposit ko siya, one five total. Siguro mag-, magdadagdag pa siya. Hopefully, mga isang libo pa. Anyways, from one five, nasa one six fifty-seven na siya. At saka problema lang dito, meron pa siyang four hundred eighty-six na cash na hindi niya pa na bibili ng crypto. So, ito yung mga holdings niya ngayon. one one seventy-one plus meron pa siyang cash na four eighty-six. So, bumili siya ng Bitcoin, bumili siya Ethereum, bumili siya Metis, bumili siya Solana, Polygon, Fetch, Cardano, Stacks, Arbitrum, E N S, Ethereum Name Service, Immutable X. Bumili siya ng meme coin, Bonk. Ito, nag-increase ng bongga. Tapos ito, pinaka-loser niya yung Seamless. Bumili siya rin ng twenty bucks, ngayon nasa thirteen dollars na lang. Um, itong Graph tsaka Near Protocol, ano to, yung sa learning rewards. So, pwede kang kumita rito. Namimigay sila rito paminsan-minsan. So, ayun. Um, pakita ko yung CoinMarketCap na inano ko para sa kanya kasi para meron akong listahan for the next run. So, anyways guys, tignan nyo naman, no? Tignan nyo naman ang galawan niya the last seven days. Oh. Last seven days, ten percent, eight percent, seven percent, five percent, four percent. Grabe. Ibang klase yung takbuhan. Anyways, dito tayo sa portfolio niya. Alright. <clears throat> Ito yung, yung five sixty-two ko sinasabi ko na nasa Coinbase ko na, na naipit ko nung naipit nung last bull run, umabot ng um, bear run. So, yung five sixty-two na tira. Pero nasa limang libo yan, bumag, umano. Kinash ko yung kalahati, tapos cash ako pa unti-unti. Tapos, na, nasa one five yan, naging five sixty-two. So, ibig sabihin, dapat kinash out ko na nung last run. Pero, yeah, minsan nagiging greedy ka. So, ayan. Anyways, ito yung sa asawa ko. one two forty-one. U S dollars yan, guys. So, I don't know kung magkano yung sa Canadian. one six something. So, since nag-start siya nung uh, December twenty-five, up na siya ng ninety-five dollars. And guys, wala pa tayo sa bull run ha. So, na, five percent na ano niya, ang return niya so far. Pero kung kumpara sa Bitcoin, kung Bitcoin lang bibilin mo from, from that same time, okay, twenty percent na yung trend. So, I don't know. I think maganda rin talaga. Maging, pwede kang maging maxi, puro Bitcoin lang bilhin mo eh. Pero maganda rin mag, uh, speculate sa mga ibang coins. Anyways, mas marami naman siyang Bitcoin tsaka Ethereum. So, hopefully mag-increase yan. Tsaka, meron pa siyang couple of months para mamili-mili. Babagsak pa yan, ano, bago mag, bago mag, um, Bitcoin halving, mag-iisang bagsak pa yan. Bagsak yan. Siguro tingin ko pag, uh, pag nag forty-nine K, bigla magbabagsakan niya. Kasi ayun yung ano eh, pinoproject ng mga nagti-T A sa YouTube na pagdating ng forty-nine K, medyo magpo-pull back siya. Kasi ganun yung parang following nung the last four, last three bull run. Pupull back siya pababa. After ng pullback niya, yun yung huling, huling pullback sa cycle na to. So, akit na siya. Bubulusok na siya. So, pinoproject nila this run maybe five x from the last low, which is fifteen K, sixteen K last low. Nakabili ako dyan, by the way. So, project nila, sorry, not from the last low. From the last run, pino-project nila, the last bull run, pino-project nila parang three times. So, right, right around here, guys, kung nakikita nyo, hopefully malaki yung screen. Uh, two seventy-three K ang pinipredict nilang presyo for the next run and then goes back down. Um, anong plano ko, guys? Plano ko, guys, uh, starting end of this year, mag-start na ako mag, um, D C A out or cash out slowly, uh, ten percent every month.
Tapos, ano, titingnan ko kung gaano kataas tinaas niya, and then, you know, hopefully by, by the end of the run, like let's say sometime here in like August or whatever, hindi mo kasi alam kung kailan eh, di ba? So, right around here, wala na akong cash, ah, wala na akong crypto. Nag, nag-turn na siya sa cash. So, tapos, after ng bull run, you know how, what happens, guys. Puro bagsak na yan. So, and then, panibagong D C A na naman for the next um, Bitcoin halving, which would be twenty eighteen, sometime ng twenty eighteen. Right now, ang Bitcoin halving is April twenty twenty-four. So, guys, I don't know, guys, kung nasa sideline kayo, gusto nyong bumili or whatever, gusto nyong magkaroon ng exposure, meron din namang Bitcoin E T F, guys. Meron din akong Bitcoin E T F, by the way. Kung gusto nyo mag-start, start with that. Tapos, kung tingin nyo na gusto nyo pa rin, di mag-start na kayo mag-self-custody or mag-open ng Coinbase. Tapos, mag-start na kayo ng bumili ng mga, ano, syempre, kailangan nyo rin mag-research. Hindi na yung pwedeng parang nakapikit mata nyo, tapos check lang kayo. Bili na kayo ng bili, di ba? Kailangan bili nyo yung mga magagandang project. Mag-start kayo sa Bitcoin, tsaka sa Ethereum. Anyways, guys, ten thousand, two thousand, twelve five, plus one five kay Missus twelve five, thirteen five, four, fourteen na, guys. Pwede na ako bumili ng lumang kotse nito, guys. Pero guys, in-expect ko to, fourteen, five x. So, fourteen times five x. So, okay rin siya. Hopefully. Hopefully mangyari. Hopefully, totoo yung pinipredict nila. Hopefully, super bull run to. Maybe maging ten x. Imagine mo yung ten x, fourteen tapos ten x. Oh my God. Diba? Anyways, guys, kung may tanong kayo, gusto nyong uh, bumili, mag-start bumili, may tanong kayo sa akin, libre lahat ng sagot ko, guys. Hindi ako nagpapamember dito, hindi kailangan. Gusto ko lang maengganyo kayo na mag-invest din dito. Thank you.